Magandang araw, Grade 3. Ang tatalakayin natin ngayon sa Makabansa 3, Quarter 2, Week 8, Day 4 ay tungkol sa pagpapahalaga sa bayan, lalawigan at rehiyon.
Before we begin, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you!
Panimulang gawain. Hanapin ang inyong rehiyon, lalawigan, bayan o lungsod sa ating mapa. Narito ang mapa ng Central Luzon. Isang bayaning lokal na tanyag dito ay si Marcelo H. Del Pilar, isang dakilang bayaning manunulat, abogado at propagandista. Narito ang coat of arms ng Bulacan. Ang Barasoain Church ay isang kilalang estruktura mula sa bayan o lungsod na lalawigan ng Bulacan. Isang tanawin din na kilala ay ang Angat Dam. Para naman sa sining na kilala sa bayan, lungsod, lalawigan o rehiyon, kilala ang sining ng singkaban at pailaw sa Bulacan. Ang mga crafts naman na gawa sa sabutan na dahon o halaman ay kilala din sa lalawigan ng Bulacan. Gawaing paglalahad ng layunin ng aralin. Ang layunin ng ating aralin ay naipaliliwanag ang kahalagahan ng pagmamahal sa bayan, lungsod, lalawigan o rehiyon. Nakasusulat ng sanaysay na nagpapakita ng pagmamahal sa bayan, lungsod, lalawigan o rehiyon, na ipahahayag ang kanilang mga saloobin at damdamin tungkol sa kanilang bayan, lungsod, lalawigan o rehiyon.
Gawaing pag-unawa sa mga susing salita. Tradisyonal na sining. Ito ay mga sining na nagpasalin-salin mula sa nakaraang henerasyon, bahagi ng kultura, gumagamit ng tradisyonal na pamamaraan at nagpapahayag ng pagkakakilanlan ng isang bayan, lungsod, lalawigan o rehiyon. Ang sanaysay ay isang uri ng sulatin na nagpapahayag ng kuro-kuro, pananaw o damdamin ng may akda tungkol sa isang partikular na paksa. Pagbasa sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Sa Bulacan ay may mga magagandang tanawin, makasaysayang istruktura, sining at mga gawaing craft. Ilan sa mga pinakasikat ay Angat Dam. Ang Angat Dam at iba pang mga likas na tanawin, ang mga lugar na ito ay popular sa mga mahilig sa turismo at kalikasan. Ang Barasoain Church ay isang makasaysayang simbahan na matatagpuan sa Malolos, Bulacan. Ito ay kilala bilang Cradle of Democracy in the East. Dahil dito isinagawa ang mahalagang kaganapan sa kasaysayan ng Pilipinas noong panahon ng rebolusyon laban sa mga Espanyol. Sa Bulacan, ang sabutan ay tumutukoy sa mga produktong gawa sa sabutan, isang uri ng halaman na ginagamit bilang hilaw na material sa paggawa ng mga bag, banig, basket at iba pang handicrafts. Kilala ang Bulacan sa paggawa ng mga sabutan bags dahil sa tibay. Isang bayaning lokal ay si Marcelo H. Del Pilar, isang dakilang bayaning manunulat, abogado at propagandista na ipinanganak sa Bulacan. Kilala siya bilang ama ng periodismong Pilipino at bilang pangunahing lider ng kilusang propaganda na naglalayong magdala ng reforma at kalayaan mula sa kolonya na pamumuno ng Espanya. Siya ang naging patnugot ng pahayagang La Solidaridad sa Espanya.
Ang coat of arms ng Bulacan ay nagpapakita ng tatlong mahalagang simbolo na sumasalamin sa kasaysayan at kultura ng lalawigan. Sa itaas makikita ang mga burol ng kakarong at biak na bato, mga lugar ng mga mahalagang rebolusyonaryong republika. Sa gitna ang Barasoain Church bilang simbolo ng unang republika ng Pilipinas. Sa ibaba naman ay ang tatlong bulaklak ng sampagita na sumasagisag sa tatlong republika na itinatag sa Bulacan. Napaliligiran ang kalasag ng kawayan na sumisimbolo sa tibay at pagkakaisa ng mga mamamayan. Ang mga kulay at simbolo ay nagpapakita ng kapayapaan, tapang at patriotismo ng Bulakenyo. Ang Singkaban Festival o Singkaban ay isa sa pinakamalaking pista sa Bulacan na ginaganap tuwing buwan ng Setyembre. Dito ay pinagdiriwang ang likas na yaman, kultura at sining ng lalawigan. Sa pista, makikita ang mga makukulay na dekorasyon na yari sa kawayan at iba pang natural na materyales, pati na rin ang mga sayaw at parade na nagpapakita ng tradisyonal na buhay ng mga Bulakenyo. Ang pailaw ay isang tradisyonal na selebrasyon na kilala sa Bocaue, Bulacan, kung saan nagkakaroon ng malaking paputok o fireworks display bilang pasasalamat sa mga biyaya. Tinatawag ang Bocaue bilang Fireworks Capital of the Philippines dahil sa dami at ganda ng mga paputok dito. Ang Pailaw Festival ay nag-uugnay sa mga tao sa kanilang kultura at nagdudulot ng kasiyahan at pagkakaisa sa komunidad. Pagpapaunlad ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Mahalaga ang pagmamahal sa bayan, lungsod, lalawigan o rehiyon. Number 1, ang bayan, lungsod, lalawigan o rehiyon ay isang tahanan. Number 2, ang mga Pilipino ay magkakapatid. Number 3, dapat pangalagaan ang mga likas na yaman. At number 4, dapat na maging mabuting mamamayan. Pagpapalalim ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Magpasulat ng isang talata sa mga mag-aaral, maaaring papiliin sa mga sumusunod na tema. A. Ang lalawigan ko, mahal ko, ang bayan ko. B. Pangangalaga sa kapaligiran, munting ambag sa lipunan. C. Pagpapahalaga ko sa aking bayan. Narito ang isang halimbawa ng sanaysay.
Paglalapat at paglalahad. Gagamitin ang pagbabahagi ng talata bilang paglalapat. Pagtataya ng natutuhan. Gagamitin ang gawain sa kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa, susing idea bilang pagtataya. Tingnan ang nakalakip na rubric para sa pagtataya. Pagbabahagi ng mga mag-aaral sa kanilang output. Narito ang rubric.
Maraming salamat sa inyong pakikiisa sa ating aralin ngayon. Tandaan, ang pagiging makabansa ay makikita sa ating pagmamahal sa bayan, pagpapahalaga sa ating kultura at pagtulong sa kapwa. Hanggang sa muli nating aralin, Grade 3, paalam at patuloy na mag-aral ng may puso at sipag.